The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Wow, Brad Jeff. Mm-hmm. <laughs> Hindi ko malaman kung ako'y anong ang magiging reaksyon ko doon sa ganon na tinanggap ko na ho na ako'y malapit na kasi sa gravity, no, ng kanyang kidney problem. At ang iniisip ko na lang, hindi ako mag-iwan ng utang. Alam mo yon, Brad Jeff, no? Brad, good morning!
Good morning, Brad Ted. Yan po ang ating <chuckles> kinakaharap.
<laughs> Oo.
Oo nga, kaya sabi natin lagi, Brad Ted, 'pag nagising ka ngayong umaga, magpasalamat ka dahil you are blessed.
Mm. Mm. Amen.
Every blessed.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Ako'y <clears throat> daming ganon, Brad. Maraming ganon yung may sakit, no?
Hmm.
At oo, and ano, yung 'di ba, yung mako-confine ka sa ospital na tapos yung pamilya namatayan na nga, may utang pa.
Walang magawa.
<laughs> Oo, at hahagilap pa.
Grabe.
Tapos kung minsan hindi pa pinakakawalan yung labi hangga't nakapagbabayad sa ospital. Alam niyo yun?
Wow.
Nako. Anyway, o sige po, so Tatay Romeo, abangan niyo po ang tawag namin sa inyo, ha? Maya-maya ng kaunti, meron kaming update at muli po sa lahat ng mga nag-aambag-ambagan para kay Tatay Romeo, Panginoon na po ang bahala sa inyong kabutihang loob. Hallelujah. To God be all the glory indeed. Okay, Brad, hinga tayo ng malalim. Inhale.
Yan.
Exhale.
Exhale.
Yan.
<chuckles> Yan.
Okay.
Sige, Brad Ted, kahapon nandun ako sa isang party, nagpa-picture dahil fan mo to, Tita Lynn at Johnny Gopez. Yan, sabi ko, ba't kayo nanonood ng programa namin? Eh, kasi nga po, kompleto raw tayo, Brad Ted. May balita, may salita ng Diyos. Kaya Tita Lynn at Tito Johnny Gopez, thank you for tuning in. Meron din po, William at Ruby Lim. Marami pong salamat for tuning in. At ang kanilang mga anak na si Ryan, of course, si Roy at si Abby at ang apo nila si Russell ng Touch Life. Thank you so much. Brad Ted, maganda topic natin this week. Iba't ibang katangian ng Diyos or mga attributes. Bakit mahalagang malaman to? Because in principle, the more you know something about someone, the more ka either na in love or of course, nate-turn off. Ganun lang naman yun eh. Di ba, Brad Ted? Pag may nililigawan ka, okay? <laughs> The more ka may nadidiscover na magagandang katangian sa nililigawan mo, or pwede rin sa ikaw yung nililigawan, ang dami mo natututunan na nadidiscover sa nanliligaw sa'yo na magaganda, na in love ka. Of course, yung kabaliktaran din po, totoo. Pag may mga na-discover kang pangit na katangian, nate-turn off ka din. Kaya po mahalaga, the more you know of someone, the more ka nagkakaroon ng magandang desisyon kung mamahalin mo or hindi mo mamahalin. Now, maganda naman po sa Ama natin sa langit, Wala kang madidiscover na pangit o masama kasi sabi nga ni Jesus, no one is good, only the Father. At kung mayroon ka mang maling pananaw tungkol sa Diyos, sana malinawan ka dito sa tema natin sa linggong ito. Una po sa listahan, ang pinakamahalaga po is the sovereignty of God, yung soberenya ng Diyos. Ano po ba pag sinabing soberenya? Pag sinabing ang Pilipinas ay isang sovereign country, ibig sabihin po, walang namumuno over us. Tayo po ay may kasarinlan, tayo po ay malaya. Pag sinabing sovereign, nagpo-possess po ng supreme or ultimate power. Hindi po under sa isang mas powerful sa kanya. Mahalaga po malaman to dahil kung hindi sovereign ang Diyos na kakilala mo o wino-worship mo, nakakatakot yan. Ibig sabihin, mas may powerful pa sa kanya. Kaya nga minsan may mga nakausap ako, nagkasakit ako, naku, siguro si Lord hindi din dinigdasal ko, baka kinokontra ng mas opposing power o mas malakas na power. Pag ganun po yung Diyos natin, ibig sabihin, hindi siya in command. So mahalaga po malaman that our God is sovereign. Kwentong buhay lang, very short, si Joseph sa Biblia. Sa daming pinagdaanan po ng tao na to, wala tayong time isa-isahin, pero sa murang edad, binenta ng mga kapatid bilang alipin, na falsely accused ng amo as rapist, okay, hindi naman totoo pero inaccuse, nakulong, okay, ng ilang taon, nakalimutan ng cupbearer na tinulungan niya makalaya, nakalimutan aregluhin sa hari yung kanyang sitwasyon. So, sa lahat ng ito na ang papangit at ang papait, isa lang pong sentence ang common sa kwento ni Joseph. Ang word po na yon ay, and God was with Joseph. Sa lahat po ng pangit na buhay sa buhay niya, yung presensya daw po ng Diyos ang laging kasama niya. Sa kulungan, sa bahay bilang alipin, sa lahat. Kaya nung nabaliktad ang sitwasyon, Brad Ted, he became the most powerful man in the planet. Hindi sa Egypt, in the planet. Next to Pharaoh lang siya mas ilalim. And yet, nung may chance siyang gantihan lahat ng taong gumawa ng masama sa kanya, eto sagot niya, you intended to harm me, but my God intended it for good. Wow! Yung ginawa niyong kasamaan sa akin, ang Diyos ko ang in control, He intended it for good. Sa Roma 8:28, ito po kung paano nilagay ni Paul ang isang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sabi po rito, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. So before po tayo mag-pray, sa lahat po ng may mga pinagdadaanang matitinding ganap sa buhay, una niyo pong malaman, may ginagawa ang Diyos. So Tatay Romeo, alam natin challenging yung anak mo, challenging ang iyong kondisyon, pero kapit lang, our God is sovereign. At sabi po, para isikabubuti ng una ng mga umiibig sa Kanya. Yun ang unang tanong.
Love mo ba si Lord? Kasi kung may mapapait na nangyari sa buhay sa'yo, kasi ayaw mo kay Lord, consequence yan. Hindi yan blessing. Pangalawa, na kanyang tinawag ayon sa kanyang layunin. Yun po yung dalawang parameters. Mahal mo ba si Lord? At yung galawan po ba natin ayon sa kanyang layunin? Ulitin ko, Roma 8:28. Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na kanyang tinawag ayon sa kanyang layunin. Manalangin po tayo, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na nagdududa kami sa iyong power, sa iyong pagiging in control, sa iyong soberenya. Patawarin niyo po kami, minsan dumidiskarte kami sa sarili naming talino, koneksyon, kahit illegal or immoral, basta ma-accomplish lang yung gusto naming ending. Kaya Lord, nagkakawindang-windang ang ending ng buhay namin. But Lord, today, kung wala naman kaming ginagawang masama, mahal ka naman namin, and yet parang ang papait na nangyayari sa buhay namin, Lord, tulad ni Joseph, nawa ang presensya mong kasama namin. At nawa, Panginoon, masabi namin sa huli, at the end of the day, my God is sovereign. Salamat po sa katuruan na to. Pinadalangin namin si Tatay Romeo ng kanyang karamdaman. Lord, wag na siyang mag-dialysis at wag na umabot sa gastos. At kung gumastos man siya, ikaw ang mag-provide. Sa pangalan ni Jesus.
Amen. Amen. Panginoon, muli po, salamat sa araw na ito. Lord, kami dumudulog sa inyo. Alagaan niyo po lagi si Brad Jeff Eliscopides sa kanyang pagmimisyon. Alagaan niyo po siya lagi at ang kanyang pamilya. At alagaan niyo po ang lahat ng aming tagapakinig na humihingiling po at umaasa ng gabay at patnubay sa segment na ito. In Jesus' name, we pray. Amen. Another glorious Monday morning, Brad Jeff Eliscopides. Chacha, anong balita mula dyan sa'yo?
Yan.
Mukhang hindi ka natitinag, ayaw mo magpaabala. Oo, busy-busy si Chacha dito.
<laughs> Tingnan natin.
Ibuton mo direct si
Ano
Busy ako.
Chacha.
Huwag niyo akong iniistorbo. Pero ito, good news para po kay Tatay Romeo Cachero.
Yeah.
Mm-hmm.
Marami po ang lumuha sa kwento niya kanina.
Mm-hmm.
At marami ang nakarelate na ayaw maging pabigat sa pamilya. Kaya mas pinipili na, alam mo yon, iniinda yung karamdaman kasi ayaw nang mas maging pabigat pa dun sa asawa niya.
Hirap. Alam mo, Cha, yung ano dyan, yung tanggap mo na, yung katotohanan na,
Yun talagang problemang meron ka.
alam mo yon, yung tanggap mo na na pwedeng hindi ka na magtagal. Di ba, Brad, di ba I'm sure marami kang counseling din na dinaanan sa ganyan ng kwento, no? Yung mga may taning na, yung mga may sakit na ang iniisip nga, eh, ano na, malapit-lapit na ang takdang panahon.
Yeah.
No? Yun ang ano dun eh, yun ang kumukurot, no, sa ating damdamin this morning.
Yes. Yung wala kang magawa, yung <clears throat> Na sa sitwasyon. Actually, pwedeng may gawin pero parang wala kang resources. I mean, pwede naman siyang pa-dialysis. Kaya nga po, imagine niyo kung walang Diyos. Hanggang dito lang sa lupa pag-asa natin. But knowing that there's an eternity waiting for us. May Diyos na naghihintay sa atin sa kabila after ng buhay sa lupa. That gives us hope. That gives us hope.
Amen. Amen. For some people, death is the key to the gates of eternity. Amen. Okay, so Cha, bago tayo magpaalam kay Brad, anong balita sa'yo?
Sige, magko-compute muna ako. Baka may sasabihin pa si Brad. At saka ako sasabihin ang final countdown.
Mukhang
Sige. Sige lang siya, mag-compute ka lang.
nahihirapan ka ha. Oo.
Hindi naman.
Batiin ko muna.
Sinisiguro lang natin.
Okay.
Oo. At tayo ay
Oh, sige.
I-greet ko lang, Brad.
nagre-reply ng maigi sa ating mga kapatid. Sige, Pastor, mauna ka.
Si Limuel Impas ng Delimondo.
So hindi pa siya. Okay.
Good morning. Happy birthday. Thank you for tuning in. Ayan.
Okay, sige. So mamaya na po itong ano, Tatay Romy, maya-maya po ng kaunti, babalik po sa atin si Chacha bago po mag alas 12 ng katanghalian.
Daming nagbigay, ah.
Okay.
Hindi, konti na lang, konti na lang.
Sige, okay.
Sige lang.
So Brad Jeff, we'll see you again tomorrow. And again, thank you for the inspiration and thank you for the guidance. And again, to God be all the glory indeed. Thank you.
Amen. Thank you, Brad Ted. Mitzi, thank you for tuning in from Canada. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration. Good morning.
Serving the people, Brad Jeff Eliscupidez.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.